I wanna be a billionaire so freaking bad. Next naman. Uy, sino sa inyo gusto maging milyonaryo at bilyonaryo? Paano malaman that you can be one someday? If you're interested, you gotta watch this video.
Videos that will make you wealthy and debt-free.
Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Sobrang <laughs> excited ngayon. Nako, napag-usapan natin yung milyon ay bilyon na. Ngayon, pag-uusapan po natin, eh, ano ba yung signs na pwede ka na maging isang milyonaryo at bilyonaryo? Disclaimer lang po, ah, itong mga pag-uusapan natin, hindi po to absolute. This is just my personal observation in talking with uh, yung mga wealthy and successful people. As you most know, yung mga na i-interview na natin sa ating channel ng YouTube ay mga billionaire na po, milyonaryo at bilyonaryo. Tulad, syempre, nila Francis Kong, owner ng Ever Bilena, syempre, owner ng Hapee Toothpaste. In other words, lahat po sila. At kung na-miss nyo yung mga episode na yan, please, search nyo na lang or punta na lang kayo sa comment section. Mapapanood nyo yung mga link yan. Ilalagay ko na lang yung link. Okay? So, number one, ang mga tunay na mga milyonaryo and bilyonaryo, they avoid talking about their income. Silent millionaire don't like to talk about how much money they make. Bakit kaya yung mga tunay na mga silent millionaires at billionaires di pinag-uusapan? Ito lang, let's be realistic. Number one, safety reasons. Hindi nila alam kung sino yung kausap nila. Baka, baka, syempre may mga evil intention or evil eyes mga yan. Di ba? So, ang gusto ng pag-usapan na lang siguro tungkol sa buhay, kung ano <laughs> nangyayari sa economy, di ba? Pagkain, food, di ba yan ang pag-uusapan? Pero maniwala ka. If you ask them anything about money, their lips are sealed. They don't give details because for personal safety reasons. And number two, oftentimes, if I speak to a Chinese businessman, they will often say this kasi we have a, ano, greeting eh, yung mga greeting namin. Sang di chua. Uh, ang ibig sabihin, sang di chua, ang ibig sabihin, how is your business doing? Ito ang standard answer ng mga Filipino-Chinese. Chin pai, chin pai. Oo, oo, oo. O ang ibig sabihin ng chin pai, chin pai, nako, masama, masama. Or if not, they will say, ham, ham. O, ano yung ham, ham? Ang ibig sabihin niyan, tama lang. Pwede na. Very, I don't know. It's just a cultural thing. They're very modest. Or yun nga, uh, they don't want to brag. Yun lang. Ganun po talaga sila. Number three, third sign na, na malalaman mo kung silent M ka na o silent B ka, di ko lang alam. The more money you make, the simpler their lifestyle is. Yun ang napansin ko talaga. Iilan lang kakilala ko talagang ano, very, very magarbo. As a matter of fact, si Cecilio Pedro in his interview, he told me that he's driving a very regular car. At saka ito pa, Mister Donald Lim, yung tatay niya na talagang certified ano rin, me, o millionaire, or I don't know kung B. And then ang drive lang niya sa sasakyan ay ano, Innova. Bakit? Kasya daw sila lahat. So, simple lang talaga and they don't like attention. Grabe po talaga. Oo. Totoo yan. Kasi nga ito lang po, atin-atin lang to ah. It's a cultural thing also. We have a saying also in Filipino-Chinese called Tan Si Bolang Tsai. Oo. Ano ibig sabihin Tan Si Bolang Tsai? Pag kumita ka, huwag mo na ipaalam sa ibang tao. Okay? Again, it's a personal thing. And then number four sign kung bakit po talagang uh, silent millionaire talaga sila or silent billionaire. Because they have quiet confidence. When you say quiet confidence, kahit simple po ang buhay nila, eh talagang ano eh, confident sila. Wala silang, ito lang ah, wala silang dapat patunayan sa ibang tao because they know what they want, why they want it, and how to achieve it. Para sa kanila, tapos. Nakakain sila, maganda pamilya nila, nakakatulong sila sa kapwa, okay, tapos. Hindi nila kailangan magpasikat, hindi nila kailangan magpakilala. Hindi. That's not their objective. Believe me. Yung mga tunay na mayayaman na, pansinin nyo, ganun po ang ginagawa po nila. At syempre, ito pa naman, ito pa. Number five, why they are silent? Because they want privacy. Uh, sa totoo lang, yung mga tunay na mga milyonaryo, bilyonaryo, hindi mo makikita sa online yan. Wala silang sinishare ng mga personal information. Baka bigla ka na lang masya.
Ha? Milyonaryo to? Bilyonaryo to?
Eh, syempre, may mga obvious naman na hindi makatago na dahil si malalaki ang company na. Pero grabe ha. Nakikita natin si Henry Sy, Lucio Tan, Gokongwei. Pero hindi natin nakikita ang dami ding sing lalaki nila in terms of ano, pero tahimik lang. Number six, one thing that I also notice sa mga silent M, silent B, billionaire, matindi ang kanilang financial knowledge. They are really good about money. Galing. Magaling sila gumawa ng pera. Magaling sila humawak ng pera. Magaling sila mag-invest ng pera. Magaling sila magplano at mag-protect ng pera. Wala. Hands down talaga ako. Yung parang sa atin, hirap na hirap tayo. Parang sa kanila, ha? Ano lang siya? Elementary.
Sana all.
Diba? Kaya nga guys, kung ikaw nakikinig at nanonood ka, nag-struggle ka pa rin sa personal finance mo, pag-aralan mo to, yung financial knowledge, mag-educate ka. Invest in education, invest in knowledge, invest sa kaalaman para madagdagan ang iyong karunungan, para mas maging confident ka. One thing I also realize sa mga silent, yung mga M and B, they're also very health conscious people. They take care of their physical, mental, emotional, and even financial health. Nag-i-invest talaga sila, pero nag-i-invest sila, naintindihan na nila eh. Gusto nila humaba ang buhay nila. Kaya importante sa kanila because they understand health is wealth. Aanhin mo ang yaman mo kung hindi ka malusog.
Agree? And then isa pa, mga silent M, silent B, simple. When they spend, they spend not on liabilities, but they spend on asset. They buy assets. They buy something that will grow their wealth, like land, business. Diba? Kung ano yung pwedeng magpadago ng kanilang pera, ay naku, ang lakas nila maglabas ng pera. Yung mga tunay na mayaman, ha, tunay talaga to, ah, oo. At the same time, ito pa, hindi lang sila simple mamuhay, pati yung fashion. It's very simple. Lifestyle, simple. Sa kanila, ano, di ba? Ito lang, ha? Kung makikita mo, si Steve Jobs, parating naka, ano lang yan, t-shirt lang. Mark Zuckerberg, naka t-shirt lang. Oo. Para sa kanila, simplicity over showing off. Ang goal nila is to live in simplicity, not in duplicity. Yan isa pa napansin ko. And ito pa, oo, number ten. Ito pang napansin ko sa mga millionaire at billionaire. They have only small circle of friends. Pinipili lang po nila ang mga kaibigan at mga tao na pwede nilang pagkatiwalaan. Yan ang napansin ko. Hindi sila outgoing, hindi sila nagpa-party, nagpa-ano, hindi. Bakit po? Kasi alam po nga nila, alam mo sa totoo lang, ito atin-atin lang to. I don't know if you will agree with this statement. Kung marami kang pera, marami kang kaibigan at kamag-anak. Pag wala ka ng pera, wala ka ng kaibigan at kamag-anak. At kung marami kang pera, hindi mo alam yung mga tao na nakapaligid sa'yo ay tunay mong talagang kaibigan or meron lang silang kailangan. At malalaman mo lang ang mga tunay mong kaibigan hindi sa panahon ng ikaw ay mayaman at katanyagan. Malalaman mo lang sa panahon ng pagsubok at kahirapan. Type agree kung nag-agree kayo sa comment section. Ang isa pang naintindihan ko sa mga tunay na mayayaman, yung mga successful, ah, super successful, they have trusted at the same time competent advisors. O, may mga advisors sila. They pay experts in specific areas to really give them great advice. From business advice, tax reduction advice, estate planning, investment, because they acknowledge that they don't know all. Because these people understand, the bigger they are, the harder they fall. Kung magkamali sila sa isang desisyon, malaki ang impact kasi malaki ang investment po nila. Kaya before they invest, they seek good advice. Kahit alam na nila, kahit ito lang, ito napansin ko, kahit alam na nila, magdo-double check pa rin sila. Grabe. And last but not the least na lang to. Ang napansin ko sa mga silent B, me, right now, ang mahalaga sa kanila, hindi lang pera, hindi lang sumikat, gumanda ang buhay, they value time. They're willing to spend money to save more time. They're willing to buy time. Bakit? Kasi ito yung na-realize ko.
When you lose money, nothing is lost. Bakit? You can still earn money. When health is lost, something is lost. Baka hindi ka gumaling. But when time is lost, everything is lost.
Tama kayo, tama kayo.
Kaya nga para sa mga billionaire, millionaire, ang gusto nila, pag may pera, enjoy, chill, di ba? Anytime that they can buy more time, gagawin po nila. Kaya nga they hire people to work for them instead of them working. Kaya nga guys, ito lang ha, sa sinabi ko po sa inyo, naliwanagan ba kayo? Na-realize nyo ba yung kausap nyo, baka milyonaryo o bilyonaryo? O ikaw mismo, ikaw mismo, you're starting to uh, already absorb. Ito yung tinatawag na hindi ka masyado nakipag-usap tungkol sa pera o hindi mo sinishare kung magkano kinikita mo. Simple ka lang, tahimik ka lang, di ba? Natututo ka, health conscious ka, tapos nag-i-invest ka para lumago ang iyong pera, nagtatanong ka. At the same time, yun nga, kakaunti lang yung kaibigan mo, piling-pili, at para sa iyo, mahalaga ang oras. Guys, sana naman na-enlighten kayo. Nagustuhan nyo tong session na ito. Kung nagustuhan nyo, give me an appreciation. Type appreciate sa comment section. And do me a favor, don't forget, don't forget to subscribe on this channel. So if you want to learn more, okay, about how to manage your money, and then ano, check out my other videos. Pagkatapos ito, may lalabas pa po dito. Until next time, tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.